Hello everyone, gusto ko lang i-flex sa inyo yung mga tanim ko na sinira ng mga manok. Ay, nakakalungkot. Ito yung aking ipinunlang petchay. Grabe yung ginawa, oh. Ito yan. Buti hindi ginalaw lahat. Ito naman yung aking tanim na leeks, onion leeks. Ayan ang ginawa nila, oh. Ayan. Ito pa. Ay, nako. Grabe, oh. Ipinunla ko na petchay. Grabe yung ginawa. Sakit sa pakiramdam. Pinaghirapan ko din naman ito. Ayan. Ito, hindi pa naman, oh. Ito rin, oh. Grabe talaga yung mga manok nila, oh. Pinag-iisipan ko na nga kung anong gagawin ko, kung ano ba talaga yung solusyon. Eh, balik natin yung lupa niya. Sakaling makarecover pa to. Ito yung ginawa ko, nilagyan ko ng black na net. Yan. Akala ko hindi na sila makakapasok dyan. Tsaka yan yung nilalagay ko na sako. Mm. Kaya nagtataka ako kung paano sila nakapasok dito. Ito yung kakatransplant ko lang ito. Tignan mo naman, oh. Inubos talaga yung mga dahon nila. Yan. Hindi ko alam kung magsusurvive pa ito. Baka naman may mga idea kayo dyan kung mabubuhay pa ito. Kasi kung hindi na, yan, ubos na ito. Ubos na talaga yan. Kasi kung hindi na ito magsusurvive, tatanggalin ko na, papalitan ulit. Yan. Ito, wala na. Kinain na lahat. Yan. Ito, oh. Grabe talaga, oh. Ito naman, hindi ko pa yan hinaharvest. Yan, ubos na yung mga dahon. Ubos na talaga yung mga dahon nila. Kaya, sobrang sakit sa talaga sa pakiramdam na imbis na meron kang tanim na pwede mong ibenta man lang or ulamin, kinain na, nilibre na ng mga manok.
Meron akong isang manok dito. Ayan siya. Pero nakatali yan. Tinali ko yan kasi para hindi niya kainin yung mga tanim ko. Yan yung mga tanim ko. Nilagay ko dito sa likod ng bahay. Tapos nilagyan ko ng net. Yan yung black na net para hindi pasukin ng manok. Mataas naman yan. Kaso itong yung sako, yan, hindi masyadong mataas, ka-level ng net. Eh siguro, dyan sila dumaan. Eh pagdating ko ng hapon nung kahapon, yan na lang yung nadatnan ko sa mga tanim ko. Kaya sobrang sama talaga ng pakiramdam ko dito. Kayo guys, ano ba yung pwede ninyong isuggest sa akin na gawin para ano o makatulong? O kaya itong mga tanim ko na to na inubos yung mga dahon, eh meron bang pwedeng paraan para mabuhay pa ito or kung hindi na para alisin ko na lang. Kasi habang tinitignan ko yung mga tanim ko na ganito yung na naubos, parang nakaka ano eh, nakakasama ng pakiramdam. Pati nga itong ano, itong tinanim ko dito na malunggay yan, inubos yung ano dito, yung dahon niya. Ayun, may, may tumutubo na naman. Yan. Sana mabuhay ito. Yan. Yun lang po guys. So, salamat sa panonood at uh, sa pag-comment kung meron man kayong gustong i-comment. Thank you so much. Yan. Bye-bye.